Mga boss, ganito lang ang gawin nyo, no? Pag hindi umiikot yung spin dryer nyo, you know, hindi gumagana yung dryer. So, unang gagawin ay i-check yung ilalim. Baka tumigas na yung, uh, uh, yung motor, no? Hindi na mag-ikot. Ayan. Ngayon, pangalawa, i-check nyo yung uh, wire. Kung umiikot naman, malambot naman ikutin. I-check nyo yung wire, no? Yung continuity ng wire. Kung uh, may kung mga connection pa. Kung papalo pa yung tester. Dapat gagalaw yung tester, no? Uh, dapat may continuity yan. So, ilagay natin sa times ten para makita. Ayun, mayroon. Then, yung isa naman, yung kulay yellow. Then, uh, kulay itong kulay blue, dapat meron din. Ma-reading yan, meron din. Then, sunod yung red, meron din. Ibig sabihin yung motor ay okay. So, baka ang sira nito ay yung capacitor. So, itong red and blue naman, okay din. So, ayan, oh, bye-bye nyo lang papuntang motor. Yung tatlong wire na yan. Ayan. Yan siya. Yung three wires na yan. Dapat may continuity yan. Yung tatlo na yan. Next, itong dito sa taas. Itong sa may door switch or yung timer. So, i-check natin yan. Uh, baka yan din yung isang problema kung bakit ayaw umikot. So, ngayon, bubuksan natin uh, yung loob niyan. Titignan natin uh, kung may tama din yung door switch niya. Kasi pag nabulok yung door switch niya, so isa rin yan. Uh, ayaw yan umikot ng ano, dryer. Uh, hindi yan iikot pag sira na yung door switch. So, itong timer niya, medyo kalawangin na rin niya, oh. So, ito yung door switch, guys. Ayan. Yan yung pag inaangat, no? Di ba pa, pag inaangat yung washing machine, namamatay yung dryer, humihinto yung ikot. Dahil may switch yan sa loob. Ayan. So, ito yung door switch, guys. So, ayan, yun, oh. Yun. Nakakunik yan dun sa uh, pagbukas. So, ayan, pag bulok na, uh, wala nang connection yan, hindi na iniikot yung dryer. So, i-check nyo rin yan. Yan, check nyo yan. So, ang gagawin ko ay try kong i- uh, i-direct yung dalawa na yan, idugtong ko na lang kung iikot. Bago palitan ko na lang mamaya ng door switch kung gagana na. So, yan yung dalawa na yan, ipagdidikit ko. Yan, papuntang uh, baba yan, papuntang spin dryer. Yan.
Ayan, no? So, hilain natin. So, ito. Yan, nahila ko. So, yung dalawa na yun, no? Ipagdidikit ko yan mga boss. Yan, nakakunik yan sa door switch. So, yan. Try natin ipagdikit kung gagana. So, ito nga pala yung capacitor niya. Yan, ito yung capacitor ng dryer. So, try natin isaksak kung aandar na dinirect ko lang sa may door switch niya. So, ayaw pa rin umandar, ugong lang. So, try ko palitan ng capacitor. So, baka ito ang problema niya, capacitor. So, minsan pag hindi umiikot, capacitor na rin kasi yan guys yung sira. So, ayan, tinatanggal ko na. So, ipalit ko to. Itong dala-dala kong uh, washing machine capacitor. Try ko kung uh, iikot siya. Yan, iikot-ikot ko lang muna. Uh, dahil testing pa lang to. Bago itong isa, ito, idigtong ko din. Ayan. Bago itry ko isaksak kung iikot na. So, ayan guys, nasaksak ko na. So, ganun pa rin. Umiikot siya pero parang bagal. Slow motion ng ikot niya. So, ngayon, palitan ko ng capacitor na luma din. So, ayan guys, no? Tinanggal ko yung kanina. So, ito ngayon yung pinalit ko. Tinanggal ko kanina, pinalitan ko ng isa ko pang dalang capacitor. Ayan. Ay, try natin kung ikot. So, yun guys, umikot. Ibig sabihin, yung capacitor yung sira.